Yan. Good morning, good morning po mga guys. Good morning po sa inyo po lahat po diyan. At ang aming pong bubong po ay binabaklas po at sa sobrang baba na po ay nakakauntog na po at baka po kami ay magkamera ng magiging bisita po <laughs> sa piyesta. Pero yun po din naman ang kanyang gagamitin. Yung pong iba, hindi na po, hindi na po ako bibili kasi po ay meron po akong yerong nakatago doon sa amin. Matagal na po yung naka-stock. <laughs> Yan po lang may ikakabit sa aming bubong. Pero tatagpo po po dito ay ang ano po ay ang gagamitin po dito, ito po sa sobrang baba po ba naman oh. Yan. Ngayon mapapataasan na po namin ang aming bubong at ito din po naman ang yung pong aalisin po dito ang ibang yero, ayun po din po ang ikakabit yung po sa itaas bago po yung ilalagay po doon. Yes, baby, alright. Yes, pag po, pag po mayroong bisita dito, hindi na po makakauntog. <laughs> Delikado na po kasi po eh, dahil kalawang pa po yung yero po namin sa unahan. Yan, unti-unti na po binabaklas pa mga bubong namin mga guys. Good morning, good morning sa inyong lahat diyan. Good morning, good morning. <clears throat> Wala nang mauuntog. At kasi po eh, pinapataasan ko na po yung bubong namin. At ano po, yung aming gagamitin pong mga kahoy din ay ayun na po din ang ibang kahoy na gagamitin. Hindi na po bibili. Para po <laughs> maka, makatipid po. Ayun na po din ang gagamitin namin tib, ano, kahoy. Yes, baby, right. Yan po, yan po, are, oh. Pero mo, pag pumasok po ako, talaga pong nakakauntog po talaga. Yan, ay ngayon po, binabaklas na po yung bubong po namin. Yan, mga guys. Ito po, mga guys. Ah, tutay, kape. Ah, ah, ah. Tutay, labas mo nga rin yan, ah. Ah, tutay. Yan, mga guys, biro mo yan, tinutuklap na po.
Kaya yan, nangyayari sa kanya.
Yan. Yan, binabaklas na po yung bubong namin, mga guys. <clears throat> Mga guys.
Ayaw ko mapagawa ka ng gate.
At hindi na po makauuntog. Dahil po nung pong pumasok po din ang anak ko, nung nag-alangan po siya pumasok, nalimutan po niyang tumungo. Ay nahiwa po talaga po yung kanyang, buti hindi po siya na masyadong malala po ang pagkauntog niya.
Oh, tayo na nalaylayan lang.
Yun po mga guys, oh. Sila pa mo gumagawa. Pinsan ko po rin lalaki, yan. Yun, at binabaklas. Hello, Pepay!
Shout out po! Shout out!
Yan, shout out daw.
Makikisubscribe naman po ng uh, Maria Ordiales Official.
Yan, support niyo po, yan.
Yan. Tulad po ng pagsuporta nyo kay Meriam Ramos. Thank you.
<laughs> Yan po mga guys, inaalis na po yung bub- ang aming pong bubong.
Ito mga guys.
Ikaw ba yung pinatag mo na?
Ha?
Pinapes, pinili.
Yan po mga guys, oh. Siya po ang gumagawa si parang bali ano ko yan, bali pamangkin ko din yan. Yun po yung asawa ko. Natu say, natulong po din po siya para po <laughs> madali pong matapos. <laughs> Yan. Di ba po, kita niyo po naman sa sobrang kababaan yan, oh. Delikado po talaga. At saka po yung bulok na po yung iba po niyang yero. Bulok na po. Pero yung iba po, magagamit pa po din yan. Ayun po din ang gagamitin namin, yung aalsin dyan. Siyang ilalagay po dito sa unahan namin. Sa itaas po, yung binili ko pong bago. Matagal ko na pong naka-stock po yung yero po niya. Mga limang piraso yata yun o anim. Yes, baby, alright! Para yung pinsan ko. Yan, pinsan ko po, are.
Pasok mo tabaw.
Ha?
Pasok mo.
Are po si C J. Hi, C J! Si C J na maganda. Shout out, C J!
Shoutout po.
Yan. C J, di ba mababa ang bubong namin? Ano? Ikaw, ikaw ano masasabi mo?
Nauntog na ako kami ni Junjun.
<laughs> Are ang ate ko. Yan. Sama ko mga leke. At kami po ngayon ay wala pong pasok ngayon, mga guys. Ito po nga eh, oh. Ito po eh, napatigil nga po ito kasi po, yan po, kung nagkulang po ako sa budget, siyempre po, kalaykay lang po ang trabaho ko, kaya po hindi po siya nagpapatuloy. <clears throat> Unti-unti lang po siya. Oh, hindi pa po yan na ipagpapatuloy kasi po ay wala na po akong budget. Yan, saka na po yan.
Oh, punti ako ito.
Hindi, ayaw ko sa pa ako. Sa pa ako ba?
Yan, at hindi ko po pa ano po lahat po dahil po makulang po yung
Oh, tama na rin.
magiging budget ko po. Wala po kasi ako ng budget. Kaunti lang po ang budget ko dito. Yun po mga guys, ginagawa na po ang pinakabato niya mga guys.
Pantay na. Pantay-pantay na. Sige. Ay, kaya natin. Pantay-pantay na handlock.
Kaya kaya. Dini, eskwela.
Oo, oh, na.
Yun po ang asawa ko. Yun po yung dalawa.
Pa, ano na. Tapos na.
Ang pinto eh.
Taas.
Yan mga guys, ang ilalagay po din dito na yero po ay yung pong inalis po dito, pansamantalang, pansamantala lang po uli po siya. Pag ako po ay nagkameron po ng budget, saka ko na lang po uli siya papalitan. Yan, at kasi unti-unti pag tayo nagkameron uli ng budget, saka na lang uli natin siya papalitan ng maganda-gandang yero. Kasi po hindi na po ito po pwede po din po sa tag-ulan, tuluan na po din po itong aming bahay. At importante po ay mataas na po yung bubong po namin para po ay hindi na po mauuntog. At ang hindi na po din po ako bumili ng mga kahoy at yung pong aalisin ng mga kahoy na din po ang gagamitin dito. Yan mga guys. At unti-unti na po siyang nalalagyan po ng mga hollow block. Yun po mga guys po ang aking jowa.
Daming kahoy na yan, oh. Pati mukha'y malalagyan.
Yan po mga guys. Utik-utik po, utik-utik po lang mga guys. Pagka nagkameron uli, saka ko po uli siya bibilhan po ng bagong yero. Pero may bagong yero po ako dun sa loob namin. Doon po yung nilalagay sa pinaka sa paka, pinaka loob, loob po yung bago ko pong yero. Matagal ko na po yung naka-stock at ngayon ko lang po mailalagay. Yan mga guys, at hindi na po mauuntog po pag po may bisita po na po dito. At halimbawa po pumunta po kayo sa akin pong bahay ay hindi po kayo na mauuntog. Good morning, good morning nga pala po sa inyong lahat dyan mga guys.
Yan po mga guys ang aking asawa. Shout out! Gandang hapon na sa inyong lahat dyan. Gandang hapon. Ayan pong lapong unahan po ang aming pong lalagyan po ng hollow block. <clears throat> At ang ilalagay pa po, ang ilalagay po dyan ay yung pong dati po niyang bubong. <clears throat> Wala na po, kulang po ang budget. Saka na lang po, pagka nagka-budget na, saka na, ko na lang po uli, paiiba po ang yero. Yan na lang po din yerong yan ang gagamitin po namin mga guys.
Lamig ng panahon.
Nakaipon din po naman ako ng aray ng ilang pirasong pambili po ng hollow block. Pero ang bubong ko po ay, ayun po rin po ang ikakabit niya. Pangsamantala.
Sabi niya, ako bumili ng palamig.
Mamaya kakakain ng tanghalian eh.
Wala yung tubig, wala.
Ay, aray. Kakakain lang eh. Yun po oh. Yan po. Saka ko na lang po siya, saka ko na lang po siya ibibili po ng mga bagong yero at mag, pagka nagka-budget na lang po uli ako.
Hindi, hindi wala yan. Sabi na, walang kumalaob.
Mga guys, ito po uli ang gagamitin mga yero. Yan po. Yan. Yan po yung tinagtag po mga guys sa aking bubong po. Yan po, yan. Yan po ang datihan kong yero. Ay yung pong babaklasin po diyan ngayon ay, ay yung ikakabit din dito sa pinakaunahan po namin. Pero yung pong nasa loob po namin, na pinakaloob, meron po akong tago-tago po. Napakatagal ko na pong stock yun.
Bilis, bye!
Ang panahon eh.
Nandito kami, nakabalat.
Yan mga guys, may stock ako doon ng mga limang piraso yata po yun. Yan, mataas na po ang aking pong pinto. Yan, hindi na po mauuntog mga guys. <laughs> Taasin po yung pinto. Yan po mga guys po yung bahay na Ate Meriam. Yan, at tinibag na po yung bubong niya at kasi po ay nakakauntog na po ang unahan po ng pinto namin. Yan. Diba po mga guys, medyo mataas-taas na po. Oh.
Wala sa atin ng liga ngayon. Ang baka sa dulo na naman. Ay, Sophia. Sophia. Kapag ng pagbenta sa loob, wala din. Dapat tinara sa
Unti-unti na po siyang tumataas po. Yan mga guys. At ito din po yung mga gagamitin ko po din pong mga kahoy. Ang gagamitin po dito mga kahoy, yung po dading tatagtagin po dito. Yes, bebe. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.